Nasapul sa video ang aktwal na panghoholdap sa isang convenience store sa Las Piñas. Sa sobrang takot ng kahera, ibinigay na lang niya ang 67,000 pesos na kita ng tindahan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Pasado alas 2 ng madaling araw kanina, makikitang pumarada ang rider sa harap ng isang convenience store sa Barangay Marcos Alvarez, Talon 5 sa Las Piñas. Sa isa pang kuha ng CCTV, kitang nagdire-diretso siya sa cashier nang hindi tinanggal ang kanyang helmet. Pero imbes na bumili, bumunot ng baril ang lalaki at nagdeklara ng hold up. Sakto namang nagbibilang ng benta ang kahero ng convenience store. Sa takot ng crew, ibinigay niya ang pera. Pero hindi dyan nakontento ang sospek dahil pinabukas pa nito ang kaha. Kwento ng biktima, agad siyang tinutukan ng baril ng holdupper at hinampas pa sa kaliwang braso.
Bigay mo kagad sa kanya, hindi, babarilin kita. Nung nabuksan ko na po, binibigay ko na yung pera, nababagalan pa rin po siya. Doon niya po ulit ako inampas at doon na po ako tinamaan.
Nang tuluyang nalimas ng sospek ang kaha, agad siyang sumibat, dala ang mahigit 67,000 pesos na benta ng convenience store. Sa kakamadali ng sospek, natumba pa nga ang motorsiklo niya. Sinubukan pa siyang habulin ng mga tauhan ng convenience store pero agad siyang humarurot. Hindi namukaan ng biktima ang kawatan pero agad niya yang inireport sa mga pulis. Isang food delivery rider naman ang nakakita sa nangyari at tumulong na matunton ng sospek. Sinuyod ng mga pulis ang eskinita kung saan tumakas ang hold-upper. Sa isang bahay, natunton ang motorsiklo na ginamit sa krimen. Dito na ikinasa ang panghuhuli sa sospek.
Sandali po, sandali po. Ano po nangyari po? Ay, nginig ako galing po siya sa patay. Ano po nangyari?
Na-recover dyan ang baril, mga bala at perang ninakaw.
Tamang-tamang pagpasok natin sa bahay, nandun siya, nandun yung mga helmet, saka yung mga suit niya. Nung una ay sabihin yung pera, pero bandang huli, nakita na rin natin yung pera at yung baril, yung bag.
Sa huli, umamin din kalaunan ng sospek sa krimen. Nasa kustodiya na siya ng Las Piñas City Police Station. Mahaharap ang sospek sa reklamong robbery hold-up, illegal possession of firearms at paglabag sa Motorcycle Crime Prevention Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.